Hello mga ka-F I! Nandito tayo ngayon sa Le Meridien, Abu Dhabi. Samahan niyo ako, graduation nila ngayon. Tara!
Ito na ang simula ng pagbabago. Mula sa pagkadapa, ako'y babangon. Isusulong ko'y adikaing umunlad at makatulong.
At ngayon, meron tayong isang student dito. Kilalanin natin siya. Nagtapos siya ng nursing assistant. Hello, ma'am!
Hello po.
Pakilala po kayo.
Uh, my name is Charma Navarro po.
Oh, bakit napili niyo po ang nursing assistant na course?
Nursing assistant. Ah, I'm from caregiver. Ah, ano po, graduate na po din ako ng caregiver. Then, gusto ko po ng mas marami pa po akong matutunan. Kaya po nag, ah, nag-continue po ako as nursing assistant. And now po, ah, noon po hindi ko po ito in-expect na maaano ko po ito, maa-achieve. Pero nang dahil po sa Filipino Institute, nakaya ko po. Thank you so much po.
Kamusta naman po ang experience? Parang balik-aral ulit tayo.
Ano po, ang sarap ng feeling po kasi ano, akala ko lang po noon magpupunta po ako dito, magtatrabaho. Hindi ko po inakala na makakapag-aral po ako. Tsaka thank you po sa Filipino Institute dahil po nabigyan po kami ng chance na makapag-aral po.
Okay.
Thank you so much.
Maraming salamat din. Thank you so much, ma'am. Good luck and congratulations po.
Thank you, ma'am. Thank you so much.
Thank you.
Thank you, sir.
Guys, mga ka-F I, congratulations sa mga graduates sa atin. Maraming maraming salamat sa pagtitiwala sa F I, sa mga graduates po natin. Mamaya nakatoga sila, magmamarcha. Ang kagandahan yan after graduation, yung mga certificates na matatanggap nila, magagamit nila for promotion, at saka syempre sa pagpapalit ng trabaho o pag-abroad. So sa mga graduates natin, congratulations ulit. Kaya ko, kaya mo, kaya natin to.
At ngayon naman, kilalanin natin yung ating mga students bilang H R Management. Hello! Kamusta po?
Hello! Magandang araw po, magandang hapon.
Kilala po kayo.
Ako po si Jayan Marquez Robles.
And this is Jennifer po.
Siyempre, tanong natin, bakit F I ang napili nyo?
Since we are Filipino, we have to support our Filipino community at saka I think uh, best talaga kung kabayan natin yung magtuturo din sa atin.
Yeah, and also uh, trusted na po talaga ang F I sa mga O F W dito sa U A E.
Bakit naman H R po ang napili niyong course?
Yes, since um, I'm a mother and I want to grow on my career, gusto ko lang naman mag-step up uh, yung career ko for the future of my children. Kaya nga tayo nandito bilang O F W.
Yeah, same uh, goes for me. Um, as a sales, I want to change my career to H R and admin. That's why I take up the course.
Mm-mm. Kamusta naman po ang experience? Parang bigla tayong nagbalik eskwela, no? Kamusta po yung experience?
At first, kabado, syempre ano eh, mag-aaral. Syempre kung mag-aaral ka, kailangan mo na naman magsulat ng magsulat, mag-memorize and everything. Pero nung kami naman ni nasa lesson na, ang professor Namin is napakagaling na professor, naintindihan namin, marami kami natutunan, and we have fun, right?
Yes. It's a great experience as well. And marami kang matututunan na ma-apply mo talaga sa work na papasukan mo.
Ano naman po ang maipapayo nyo or advices sa ating mga kapwa O F W dito sa U A E na gusto rin nilang mag-aral?
For me, as a mother, uh, wag tayong sumuko. Mother tayo para sa future ng mga anak natin. Go for it, step forward. Habang kaya mag-aral, mag-aral.
True. And also, eh, kapag may chance ka, go for it. Yeah.
Salamat and congratulations
Thank you so much.
Thank you so
Thank
po.
much. Thank
you. Thank you.
Kaya ko, kaya mo, kaya natin to naman tayo.
Kaya natin to. Yes, correct.
Sige, one, two, three. Kaya ko, kaya mo, kaya natin to.
Pag kaya, kaya mo, kaya natin to!
Woo!